Ito talaga yung araw na hinding-hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko, guys. Yung pagbintangan ka ng amo mo na nagnakaw ka ng tatlong pirasong Chanel na bag. Diba? Ang sakit. Na-speechless ako, hindi ako nakapagsalita. Umiyak na lang ako, hinalughog yung kwarto ko kasi.
Isang magandang at mapagpalang sa lahat, mga kababayan, mga ka-OFW. Halika't samahan niyo ako. Panoorin natin. Isang kababayan natin nagtatrabaho sa Hongkong ang naglabas ng sama ng loob ng kanyang amo dahil pinagbintangan daw siya nagnakaw ng tatlong mamahaling Chanel na bag. So, let's go. Pero bagong lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go. Samahan niyo ako, panoorin natin at huwag kalimutan magbigay ng comment at reaction sa baba.
Ang sama ng pasok sa akin ng November 1, 2025. Ito talaga yung araw na hinding-hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko, guys. Yung pagbintangan ka ng amo mo na nagnakaw ka ng tatlong pirasong Chanel na bag. Diba? Ang sakit. Na-speechless ako, hindi ako nakapagsalita. Umiyak na lang ako, hinalughog yung kwarto ko kasi. Hinayaan ko siya. So, wala siyang nakita, lumabas siya, pumunta siya sa kwarto niya. Napahiya siya yun kasi nga, alam niya na hindi ko kinuha. Pagbalik niya sa kwarto niya, nandun, nakita na nila yung bag na hinahanap niya. Chanel na tatlong piraso. Anuhin ko naman yun, di ba? Kontento naman ako sa pinapasahod niya sa akin. Pero yung ginawa niya na yun sa akin, hindi ko pinalampas. Kinausap ko siya. Sobrang sakit dito. Almost 5 years na ako sa kanya. Tapos pagbintangan niya ako nagnakaw. Masakit, mabigat sa dibdib. Although nag-sorry siya, panay ang sorry niya sa akin. Yung pangalawa, part 2. Una pa lang ano niya sa akin, sabi niya, "Auntie, may nawawala akong bag na tatlo. Eh, nandyan kami sa sala ng bata. Pwede ko bang halughugin yung kwarto mo?" Pero yung boses niya, alam ko na talaga na nagbibintang siya. Yung palang paghalughog niya sa kwarto ko, sinundan ko, nakita ko kung paano siya magbuklat. Ayan. So, yun, hindi ko siya pinansin pa rin, guys. Hindi ako nagsalita kasi nga ayokong magsalita na hindi ako handa sa mga sasabihin ko. So, hinayaan ko siya. 'Di ba?
Di after ko siyang hayaan, dumating yung tutor ng bata. Pumunta na ako sa kusina para magligpit-ligpit. Sinundan niya ako, nagsorry-sorry siya. Binigyan ako ng pera. Then after niyan, hindi ko siya pinansin, as in, pumasok ako sa kwarto ko na umiiyak ako. Umiiyak siya, sabi niya. Tapos, tinanong daw yung kapatid ko kung anong ginagawa ko. E di sinabi daw niya na umiiyak ako. Umiiyak siya dahil sa ginawa mo na pinagbintangan mo siya na kumuha ng bag. Kasi, 5 years na siya sa'yo, pagbintangan mong nagnakaw. Sabi daw niya. Inamin naman niya na kasalanan niya. Pagkakamali niya na pinagbintangan niya ako. Sobrang sakit. Alam kong kasalanan ko, sabi naman. Yun ang binigay niya yung sahod ko kanina, kinausap ko siya. Sabi ko, gusto kong mag-open up sa'yo ngayon. Gusto kong ibalik mo yung camera na inalis mo doon sa kwarto mo, sabi ko. At kung meron kang hahanapin gamit na hindi mo makita, sabi ko sa kanya, hanapin mo muna kasi ang laki ng bahay mo bago ka mag-react ng pagbintangan ako. Sabi kong ganon sa kanya. Tapos isuggest ko yung bag, mga gamit mo, bag mo, mamahalin mong gamit, ilagay mo sa iisang pwesto para pag kailangan mo, madali mong makita. Sabi ko sa kanya. Mahanap mo kaagad, sabi ko sa kanya. Yun. Nagsorry siya, nakita ko naman sa mukha niya na talagang sincere siya, nag-blush yung mukha niya, guys. Habang kausap ko siya, aminado ako, auntie, kasalanan ko, kaya sorry talaga, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, after ng pag-uusap natin na to, sabi ko sa kanya, kalimutan na natin to, ayoko na pag-usapan. Kasi nasasaktan ako. Sobrang sakit. Sabi ko sa kanya, you broke my heart. Sabi ko talaga sa kanya, nakakalungkot-lungkot, nalulungkot ako sa ginawa mo sa akin. Sabi ko ganun, ang sakit dito. Sabi ko, first time kong mapagbintangan sa kasalanan na hindi ko naman ginawa. Sabi ko sa kanya, almost 5 years, tas ganyanin mo ako.
So, yan nga yung isang kababayan natin na pinagbintangan ng kanyang amo. So, mahirap talaga maging isang OFW. Kaya, at saludo ako kabayan dahil kinausap niya yung amo niya. Yan ang maganda talaga. Naglabas siya ng sama ng loob at nagsuggest siya na ibabalik yung sabi niyang camera dun sa kwarto niya. At least pag may nawawala, mas madali. May pinpoint kung saan talaga. Yan nga, napakalungkot. Sabi nga ni Kabayan, recap tayo, sabi niya, 5 years na siya sa kanyang amo. Sabi niya, kontento rin siya sa kanyang pinapasweldo. At anuhin naman daw niya yung tatlong mamahaling bag na binibintang sa kanya na kinuha niya. So, Sana mga ka-OFW, sa man panig ng mundo, ito ay maging isang aral sa atin na alagaan nyo yung tiwala na binigay ng amo sa inyo. Even though na sometimes, katulad ni Kabayan, basta na lang pinagbintangan, inalughog yung kwarto niya, eh, wala naman siyang nakuha. So, maganda talaga yung ginawa ni Kabayan. Kinausap niya yung amo niya, sabi niya na nag-sorry, sincere naman daw siya. Kaya sana yung mga may mga mahal sa buhay sa abroad, hindi madali ang maging isang OFW. Lalong-lalo na sa nagtratrabaho sa loob ng bahay bilang isang DH o domestic helper o bilang kasambahay. Dahil nandun ka, kasama mo lagi ang iyong amo. Kapag na kayo ay nakatagpo ng mababait na amo ay pangalagaan nyo ang kanilang tiwala. Huwag niyong sisirain. Kasi pag sa nasira yan, ang sama na ng tingin ng amo nyo sa inyo. So, sana kay Kabayan, okay ka na. At saludo ako sa iyo na kinausap mo yung amo mo. At least, at sabi mo pa nga, sana pagkatapos nito ay kalimutan nyo na lahat. Kasi siya nga, nasasaktan nga daw siya. So, maganda rin talaga yung suggestion na at yung camera. So, kita naman natin yung mukha ni Kabayan na talagang sincere siya, nasaktan siya. Naglalabas lang siya ng sama ng loob dahil pinagbintangan nga siya na di naman niya ginawa. Tulad ng sabi niya, ang sama, sakit sa loob na pinagbintangan ka nang di mo naman ginawa. Tapos, yun nga, mamahaling mga bag daw yung pinagbibintang sa kanya na kinuha niya. So, papaano mga kababayan ko sa man panig ng mundo, sana ito maging isang aral tulad ng sabi ko, na pag na kayo ay nakatagpo ng mababait na amo, pag-ingatan nyo yung mga tiwala na binibigay sa inyo. Dahil ang tiwala ay hindi nabibili yan. Ang tiwala ay pinagtratrabahuhan. Yung araw-araw na ginagawa mo, gumawa ka ng mabuti para sa ganun pagkatiwalaan ka. Yun yung pinaka-the best talaga dahil dumayo tayo dito sa ibang bansa para magtrabaho. Even though ang dami natin nababalitaan, mga kaibang kababayan natin na iba yung kanilang pinaggagawa dahil sa Tiwala, matinding tiwala binigay sa kanila ay inaabuso naman nila. So, mga kababayan, ingat kayo lagi sa mansulok ng mundo. So, sana yung mga nakapanood nito ay maging isang aral to na maging mabuti sa inyong mga amo, employer, para sa ganun bigyan din kayo ng mga palitan kayo ng tiwala. So, papaano? Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Again, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos.